Guys, alam nyo bang si Chairman George Garcia ng COMELEC ay sinugod sa kanyang balwarte sa Palacio del Gobernador, no? Ang sumugod, nako, makikilala nyo kung sino-sino itong mga sumugod para, okay, para kastiguhin, <laughs> para ipahiya si Chairman Garcia. Nako, panoorin nyo po ang full video dito. Tutok lang. Ito ang video.
Nagtataka ako ron eh. <laughs> Attorney Glenn Chong.
Sir, magandang umaga. George, takot ka, di ba? Oh, andito ako sa teritoryo mo, George. Sinusugod talaga kita. O, tingnan natin kung kaya mong magkaso sa akin. Tandaan ninyo, mga kababayan, 2-3 araw mula nang nagsalita si Atty. Respicio tungkol sa daya ni George Garcia, kinasuhan agad siya. Ako, 2 linggo na ang video ko sa YouTube, 1 hour and 47 minutes. Takot lang nila. Hindi nila ako kayang kasuhan at hindi nila ako kayang takutin. Ito ngayon, George Garcia, ilang Pilipino ang dadayain mo sa halalan ngayong Lunes? Ulitin ko, George Garcia, ilang Pilipino ang dadayain nyo ngayong darating na halalan sa Lunes? I accuse you publicly and categorically. Bumaba ka dyan. Tingnan natin kung kaya mong harapin ang ebidensyang nakalap ko sa 15 taon na kinalaban ko kayo. Ang dayaan nandyan sa Palacio del Gobernador. At ito, mga kababayan, bago to. Kagabi lang to tinawag sa akin. George, makinig ka! Makinig ka, George. Precinct number 240, Barangay Santo Niño, Butuan City. Kahapon, nag-testing and sealing ng mga makina sa Butuan City. Ulitin ko, George. Precinct number 250, Barangay Santo Niño, Butuan City. Test ballot number 9. Ang binoto ng watcher ay si Ching Plaza plus 8 konsihal.
Si Ching Plaza at walong konsihal ang binoto sa test ballot number 9. Paglabas ng resibo, tumugma sa balota. Pero, nung tiningnan nila ang election return sa screen, ang lumabas ay si Lau Fortun at 12 konsihal. Ayan, George! Imbestigahan mo yan! Ulitin ko, test ballot number 9. Clustered Precinct number 240, Barangay Santo Niño, Butuan City. Ang binoto ay si Ching Plaza plus walong konsihal. Ang lumabas ay si Lau Fortun plus 12 konsihal. Hala, sagutin mo yan! Test ballot number 10, George. Ito ba, test ballot number 10. Ang binoto ay si Ching Plaza plus si Lau Fortun. Purposely, intentionally, inovervote ng botante para matest kasi nakita na nga nila yung test ballot number 9 na mali. So, ang binoto ay si Ching Plaza plus Lau Fortun. So, anong labas? Overvote. Plus walong konsihal ni Ching Plaza. Pag-check uli sa election return doon sa screen, ang lumabas